Ayan, nakatambay lang yung aking LPG sa gilid. Ito, nagpapakulo ng malaking kaserola para magpalambot ng makaroni dahil panahon ng handaan. So, ayan, kumukulo na yung tubig. At ito ay lagi kong ipapakita upang malaman na hindi ito lamang pang demo. Ito ay actual, normal namin ginagamit pang araw-araw at mataas ang pressure niyan sa tangke ng tubig. At ang model natin ay iba ito kaysa sa doon pinakita natin sa kay Corina. So ayan yung tangke ng tubig. At hindi naman kailangan puno yan. Kahit 1/4 lang pwede na dahil mabigat buhatin. At ito, ipapakita natin yung tubig. Ayan, malakas ang sirit ng tubig. Ayan o. Eh, pinapabor natin sa ilaw kasi hindi makita ang tubig. Ayan, ibalik natin kaagad kasi magkalat yung tubig. So, iba ang model na pinapakita natin doon kay Corina sa Rated K. Yan po yung tangke, mixture ng gas at mantika. Okay, so ito yung sa kay Corina.
Ginalingan masyado ng nakaimbento ng kalan na ang gamit tubig. Water supplemented stove ang tawag, imbensyon ng mechanical engineer na si Rolly Palado Pajo ng Butuan. Ito na kaya ang solusyon sa tumataas na presyo ng LPG at kuryente?
Ang water, hindi po yan fuel. Kailangan po siya ng another source of energy para makonvert muna siya ng fuel. Kasi may certain level of temperature na ang water ay ma-break yung molecules into hydrogen, oxygen. At that high heat condition, magiging fuel na yung tubig, magkasama na sila. Kaya makakatipid po.
Medyo komplikado, pero interesting, di ba?
Posible kayang magamit ang tubig bilang fuel? Siguro nagtataka kayo kung paano ito magiging posible. Yan ang sabay-sabay nating aalamin ngayon kasama ang isang Pinoy inventor na nakaimbento ng water fuel supplement device. Ngayong umaga ay kasama natin si Mr. Rolly Palado Pajo, isang mechanical engineer. Welcome po sa Pambansang Almusal. Ano po ba itong naimbento ninyo na water fuel supplement device?
Ito po ay isang device na magtitreat ng water upang ito ay maggamit na pangtulong po sa ating kalan at pwede rin application po sa sasakyan.
So, device to, tapos simpleng tubig po, yung ordinaryong tubig sa gripo?
Simpleng tubig po ang ating gagamitin and then dadaan po ito sa process. Kasi ang tubig hindi naman po pwedeng i-direkta gagamitin nating fuel.
Wow! Fuel, oo.
Dadaan siya sa process.
So, yung nauna, yan yung naunang pinalambot natin, yung spaghetti, nakahanda na yan para haluan ng mga rekado. So, yan yung nauna. Ito, natapos na yung macaroni, hinahanda na rin. So, sa mga lutuan, talaga namang hindi na namin ginagamit ang aming LPG, pang ano na lang yun, pang maliitang gamit na lang. So, ayan, at ito na naman, pinagpapalambot na naman ng buto-buto ng baka. So, ayan, yung tangke ng tubig, makikita natin na tinaasan ko yung pressure. Ayan yung sinalatan ko ng tubig at yung pointer mismo ay naka-pointer na sa 40 PSI. Malakas na ang pressure niyan kasi maganda ang apoy, malakas. So kapag malinis yung apoy, pwedeng lakasan ng 40 PSI. Ayan, kaya sinulatan po natin, mixture siya ng gas at saka mantika. So yan nga po yung ating sa mga gustong makatipid, wala nang ibang paraan, ito lang ang ating invention na 50% tubig. Napakalaking tulong ito. So sa mga gusto, pre-order po, pwede pong gagawa tayo para sa inyo doon sa mga gustong makatipid. <laughs> Ito, nakatapos na yung nahanda na, yung spaghetti, yung macaroni, at pati na rin yung buto ng baka.